Good morning mga ka-junkers, ang oras na 8:43 na ng umaga. So, nandito ako ngayon sa San Luis Street, dito sa may Barangay 11. Papunta ako sa kumpare ko mga ka-junkers dahil manghihiram tayo ng motor. Dahil yung mga kalakal na naipon ng asawa ko doon sa bahay, pinapahakot niya sa akin. So, yun nga, dahil yung motor natin nasa pagawaan, nasa Honda. So Monday bukas, doon ko palang mababalikan. At may problema na naman. So update ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? So naka-face mask ako kasi mga ka-junkers, pag nasa labas ako ng bahay, kahit bumabiyahe ako, kahit hindi, nasanay na ako mag-face mask, no? So update ulit kayo. Linis muna tayo ng bahay mga ka-junkers. Tara, let's go. Yan, malapit na tayo sa bahay ng kumpare ko. So, balik na lang natin yung camera. Tara, let's go. <laughs> Na tayo mga ka-junkers. Asan ba yung motor niya? Yun yung motor niya. Ayan yung motor niya. Tara, let's go. Excuse me po.
Bakit bilisan na naman ang sisisi mo?
Si Daniel. Ganda alam si Daniel na bunganga niya.
Good morning mga ka-junkers. Good morning. Ano yan, si Bakla? Ayan, susi. <laughs> Madilim patay yung ilaw sa kanila mga ka-junkers.
70 yung applicants. Maraming magagaling.
Ano nangyari sa'yo?
Bakit? Yun yung siguro yun, no? Yung sira, no?
Ano?
Radiator talaga pinagmulan, no?
Ang sira, Weng, may solusyon yun.
So yun ang mga ka-junkers. Dito na tayo sa junkshop. Kuha lang tayo ng panali mga ka-junkers. Kuha tayo ng panaling straw kasi yung panali kong goma nasa motor. Eh, yung motor nasa Honda. Wala tayong panali dito sa junkshop. Let's go. Iyan, bulga. Dungis ko na. <laughs> So ayun mga guys, hindi ko na pinakita sa video yung paghahakot ko. Kasi wala tayong tagahawak, no? So yun, update ko kayo, nandun na tayo sa junkshop. Ha? Tara, let's go. So dito nakaparada yung motor natin mga ka-junkers. Ayan, oh. <laughs> Namumulaklak. So ayan, hindi naman mga ka-junkers, oh.
Oh, yan ang karga natin ha. Ayun. Update ulit kayo pag nandun na tayo sa junkshop. Oh, ayan. Tara. Nandito na tayo mga junkers sa junkshop. So, one hand lang tayo. Tara, let's go. So ayan mga junkers, dito na tayo sa junkshop. Ayan. Dito na tayo. Dito yung truck. So itong mga to, ilalagay ko dito sa truck yung iba. Tapos yung karton na dalawa, lalagay ko sa taas. No? So update ulit kayo mamaya. Tara, let's go. At muli mga kajunkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 10:17 na ng umaga mga kajunkers. No, magandang umaga sa inyo. Sa mga kayong panig ng mundo, ang araw po ngayon ay Sunday, July 7 na po mga kajunkers. Ayun nga, kanina nga mga kajunkers, no, nanghiram tayo ng motor. Tapos hinakot na natin yung mga kalakal na naipon ng asawa ko doon sa bahay. Konti lang naman yung mga baso-basura lang yon. Eh, ayaw ng asawa ko magtapon. Siyempre nga, ba't kami magtatapon? Junk shop owner kami. Didalhin na lang namin sa bodega at para mapilian, no, mga kajunkers. So yun, para naman di masayang yung panonood, isang mabilisang price update tayo sa presyo ng mga papel, karton at puti doon sa aking nirerektahan. So muli, ito na po ang huling pag-update ko sa mga presyo ng mga kalakal sa kumpanya. Lalong-lalo na dito sa mga papel, karton at puti mga kajunkers, dahil para baka makapektado tayo sa mga darating na panahon na yung mga dapat magbibenta sa mga junk shop, eh magtanong na lang sa akin at ibigay ko naman yung mga presyo ng kumpanya, no? So kawawa naman kami mga junk shop, lalo na rin yung mga maliliit, baka maapektuhan sa video ko, no? So yun mga guys, no? At syempre, para hindi nga masayang yung panonood dito sa aking video, i-share ko sa inyo yung price update sa karton, papel at puti mga kajunkers. So handa na kayo, how na kayo ng lapis sa papel, huwag natin patagalin yan. Handa kayo <laughs> lapis sa papel, simulan natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan.
Yan. So ito mga kajunkers, no, in-update to sa akin July 8 mga kajunkers, no? So abiso na ito July 8, so para bukas to, July 8 bukas, effective na to para bukas <laughs> mga kajunkers. Ang gulo, no? Magulo, magulo. <laughs> So punta natin yan mga kajunkers sa presyo ng assorted. Ang presyo ng assorted na ngayon mga kajunkers sa aking rektahan ay 4 na po mga kajunkers. Pero sa mga junkshop niyan, ang bilihan niyan 2 piso hanggang 2 ang bilihan nila yan doon mga kajunkers, no? Pwede sila mag-tres basta maramihan, kunyari tolinada, ganun sila. Pero depende pa rin yan sa may-ari ng junkshop, no? Pakialamero. <laughs> So, yun, punta na tayo sa pangalawa, ang presyo ng karton. Ang presyo na ng karton mga kajunkers sa rektahan ay 720 na mga kajunkers. So, bumaba to kasi nung nakaraan 750 to mga kajunkers. At sa junkshop naman, ang bilihan nila sa palagay ko ay 3 hanggang 4 mga kajunkers, no? Pero depende pa rin yan sa junkshop, no? Pakialamero ka ulit, Erwin. <laughs> So, syempre, yung pinakamahal na puti, ang puti. <laughs> Syempre, ang pinakamahal na na papel ay ang puti, mga kajunkers. So, ang presyo ng puti, ngayon, doon sa akin direktahan ay bumaba na mga kajunkers sa 950. Dahil nung nakarang araw, 10 piso pa to, mga kajunkers. No? Pero sa ibang branch ng kumpanya nila, 10 piso to. Pero yung pinagdadalan ko ng branch dito sa malapit sa amin, 950 mga kajunkers, no? So, siyempre, ang bilihan ng puti sa mga junkshop, tumatakbo yan sa range ng 6 hanggang 7 pesos. Pwedeng tumaas yan nila kung marami kayong ibibenta sa kanila. Pwedeng piso lang ang kitain nila, no? Basta maramihan. So, nakikialam na <laughs> naman ako dyan. No? So, yan po ang mga price update ng papel, karton at puti doon sa aking nirerektahan. So, ulitin natin, ang assorted, 4. Ang karton, 750. At ang puti, 950 mga kajunkers, no? So, yung mga presyo na nabanggit ko, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa aking mga rerektahan na sinare ko po rito. So, yun mga kajunkers, no? So, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo ating maikling video for today. Kung nagustuhan nyo naman, paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre, dito sa ating channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So, hanggang dito na lang mga kajunkers. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo, subscribe mga kajunkers.